Pipili na lang ako dyan kung anong matiripan kong pwedeng maulam ngayon. Sugbahin ko lang para mabilisan. Ah, grabe laki mga idol. Lifty mga idol, lifty. Sayang yung ano, sayang yung suno. Suno sa nabanatan ko. Ayan na mga idol yung kuha natin lahat-lahat. So pipili na lang ako dyan kung anong matitripan kong pwedeng maulam ngayon. Sugbahin ko lang para mabilisan. Ayan o, yung mga samaral, mga idol. Malalaki na yan mga idol. Ito, sarap yan pang sugba sa mga nakakilala nito. Yung mungit. Ano bang ibang tawag dyan mga idol? Ayan, konting tiyaga lang talaga. Talaga magkakaulam ka dito kapag dito ka sa probinsya. Ayan mga idol, oh. Ito ang sugbay natin.
Sobrang taba niyan mga idol. Uy. Mga idol, luto na ang ating sinugba. Kunti. Gutom. Kalayo ng nilangoy-langoy yan.